Mga kabayan, breaking news! Chinese President Xi Jinping ilang linggo na ang nawawala. Pati ang kanyang mga kaalyado sa mataas na posisyon at mga general, inalis na at sinibak sa pwesto. Sinasabing hindi rin dumalo sa taunang pagpupulong ng BRICS ang Chinese President na isa sa pinakaimportanteng organisasyon na kanilang kinabibilangan. Sinasabing mula May twenty-one, twenty twenty-five hanggang sa kasalukuyan ay wala pa ring paramdam ang leader ng China. Dahil dito, marami ang nabubuong mga katanungan at mga espekulasyon hinggil sa kanyang misteryosong pagkawala. Ang tanong ngayon mga kabayan, nasaan na nga ba si Xi Jinping? Gaano nga ba katotoo ang mga usap-usapan na magbibitiw na siya bilang Pangulo ng China at inihahanda na niya ang papalit sa kanyang posisyon? Yan at iba pa ang ating pag-uusapan sa video na ito. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Sa nakalipas na labing tatlong taon mga kabayan, nananatiling makapangyarihan si Chinese President Xi Jinping at talaga namang malaki ang ipinagbago ng People's Republic of China mula nang siya ay manungkulan. Sa kabila ng mga kritiko mula sa mga policy makers at mga scholars, nananatiling matatag ang pamumuno ni Xi at talaga namang naging bantog ang kanyang pangalan sa iba't ibang panig ng ating mundo. Sa nakalipas na mahigit dalawang linggo, hindi pa muling nagpapakita sa publiko ang Chinese President, dahilan kung bakit naglabasan na naman ang maraming mga haka-haka. Isa na nga dyan ang di umano'y mas lumalakas na rebelyon na nagaganap sa loob ng China. Ayon naman sa article ng Indian Express, ang pagkawala ni Xi Jinping ay maaari daw maiugnay sa kanyang kalusugan na ayaw lamang nitong ipakita sa publiko dahil naniniwala siya na pagpapakita lamang ito ng kahinaan kung malalaman ito ng kanyang nasasakupan. Isa pang nakikitang posibilidad ay maaaring nagpaplano lamang ng mga bagong strategy and policies ang Chinese leader. Hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na marami talagang problema na kinakaharap si Xi sa loob at labas ng China. Sobrang bagal nga ng pag-angat ng kanilang ekonomiya at napakabilis din ng pagtaas ng antas ng unemployment. Ang Communist Party ang nagpapatakbo sa China, samantalang si Xi ang nagpapatakbo sa buong C C P na tinatayang may one hundred million members at inaasahang mas tataas pa ito by the end of twenty twenty-five. Ang Chinese Communist Party ang itinuturing na second largest political party sa buong mundo.
Ang China ang ilan lamang sa mga bansa kung saan nagtagumpay ang ganitong uri ng prinsipyo. Sa kabila ng kamay na bakal at maladiktador na pamumuno, milyon-milyon ang kanilang naiahon mula sa kahirapan sa pagpasok ng twenty-first century. Dagdag pa rito mga kabayan, ang China ay naging isang military power at itinuturing pa nga na pasok sa tatlong pinakamalalakas na mga bansa sa buong mundo. Kung inyong matatandaan mga kabayan, sa mga nakalipas na mga buwan, nagkaroon na rin ng ganitong insidente na bigla ring nawala sa spotlight si Xi Jinping. Walang statement, walang photograph, walang public meetings. Sa kanyang pagkawala sa kasalukuyan, unti-unti namang naaalis sa pwesto ang mga taong kaalyado niya. Makikita rin na aktibo ang oposisyon sa kanyang pagkawala. Noong May seven hanggang May ten, twenty twenty-five, bumisita pa sa Russia si Xi Jinping at matapos nga ito ay hindi ulit siya nagpakita sa publiko hanggang noong May twenty-one. May posibilidad na umattend siya sa mga secret meetings para sa Chinese Communist Party o sa Central Military Commission. Mula naman May twenty-one hanggang June three, hindi ulit nagpakita sa publiko si Xi. Muli na naman siyang nawala ng parang bula na kahit nga ang state media outlet na Xinhua na nagsasagawa ng kanyang daily coverage ay wala ding inilalabas na press briefings. Naging tahimik din maging ang mga Chinese social media tungkol dito. Pero pagpasok ng June four, muli siyang nagpakita sa publiko sa pagbisita ng Belarusian President na si Lukashenko. Noong June six, muli na namang nawala ang presidente sa kabila ng pagpupulong ng fifty State Council. Dito ay naging representante sina Premier Li Qiang at Vice Premier He Lifeng. Hindi dumalo ng personal si Xi Jinping sa seventeenth BRICS Summit na idinaos sa Rio de Janeiro sa Brazil noong July six to seven, twenty twenty-five. Dito nga ay pinadala ng China si Premier Li Qiang bilang representative. Kinumpirma ito ni Foreign Ministry spokesperson Mao Ning. Itong kauna-unahang beses sa loob ng kanyang twelve-year rule na hindi siya umattend sa BRICS Summit. Ayon sa article ng Bhaskar English, may dalawang posibleng dahilan kung bakit mahigit dalawang linggo na raw na hindi nagpaparamdam si Chinese President Xi Jinping. Unang-una, may malalang sakit ang presidente ng China. Ikalawa, malaki ang gulong namumuo sa loob ng China at posibleng lumalakas ang oposisyon na maaaring magpapatalsik kay Xi Jinping. Ayon sa journalist na si Jennifer Sheng, sinasabing kamakailan lamang ay sinibak sa pwesto ang dalawang military general na itinalaga ni Xi last two years ago habang ang iba pang kaalyado nito ay binitay.
Malaking indikasyon di umano ang mga ito na mahina na ang impluwensya ni Xi Jinping at maaaring nawawalan na siya ng kontrol sa mga nangyayari sa loob ng kanilang partido. Noong June thirty-one, sinibak sa pwesto si National Security Advisor Zheng Yanxi na isa sa pinakamalapit na kaalyado at key advisor ng presidente. Kilala rin si Yanxi na siyang pumipigil sa mga democratic movement sa China. Noong June twenty-nine, tinanggal din sa pwesto sina General Miao Hua at Vice Chairman He Weidong dahil sa isyu ng lantarang korupsyon. Ilan pa sa mga sinibak sa pwesto sina Navy Chief of Staff Li Hanjun, Nuclear Corporation Deputy Chief Liu Shipeng, Rocket Force Commander Wang Haobin at iba pa na lahat ay mga kaalyado ng Chinese President. Sa pagkawala naman ni Xi Jinping, sinasabing nagpapalakas naman ang kanyang impluwensya at posisyon si General Zhang Youxia, First Vice Chair of the Chinese Army. Ayon sa report ng Japan Forward noong June eight, nagkaroon di umano ng secret meeting sa pagitan ng mga C M C members kabilang na sina Liu Zhenli at Zhang Shengmin para manatili ang kanilang military control sa China. Lumalakas din ang pangalan ni Wang Yang na kilalang reformist leader sa China. Noong June thirty, isang intelligence-based media ang nag-report na si Wang ang napipisil na posibleng pumalit sa pwesto ni Chinese President Xi Jinping. Sinusubukan ng C C P na gawing sikreto ang lahat ng internal affairs at madalas na nawawala ang mga opisyalis nila bago nga ito tuluyang sibakin sa pwesto. Noong December twenty twenty-two hanggang July twenty twenty-three, biglang nawala si Qin Gang, former Vice Minister of Foreign Affairs of People's Republic of China. Pagkatapos nga nito ay sinibak na nga siya sa kanyang posisyon. Ganito rin ang nangyari kay former Minister of National Defense Li Shangfu na hindi nga nakita sa publiko noong August twenty twenty-three at makalipas lamang ang ilang buwan ay sinibak na rin sa kanyang pwesto. Ayon kay Doctor Rajan Kumar, ang mga ganitong trends of disappearance ay normal na nangyayari sa C C P at maaaring mangyayari din ito kay Chinese President Xi Jinping kung may katotohanan ang mga espekulasyon hinggil sa kanyang malubhang karamdaman o kung totoong humihina na nga ang kanyang kapangyarihan sa kanilang partido. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.